Kaibigan, likas na sa ating mga Pilipino na tuwing naririnig natin ang petsang November 1, naaalala natin ang napakapopular na selebrasyon na kung tawagin natin ay Halloween o Araw ng Mga Patay. Pagdating ng Oktubre hanggang ilang araw matapos ang November 1, karaniwan na natin makikita sa iba't ibang lugar ang mga dekorasyong nakakatakot. Nandiyan ang paglagay ng mga patay, merong krus, kabaong, sapot ng mga gagamba, bungo ng tao, at kung ano-ano pa. Hindi lamang yan, maraming tao ang nagsusuot ng mga nakakatakot na costume. Merong mga nagpapanggap ng mga vampira, multo, zombie, mangkukulam, at pugot na ulo. Sa mga pelikula at TV naman, makikita natin na puro katatakutan ang mga pinapalabas. Kahit gaano man kapopular ang Halloween, naisip mo ba kung dapat ba talagang ipagdiwang ito ng isang tunay na Kristiyano? Bilang isang nananampalataya sa buhay na Diyos, okay lang ba na nakikipagsalamuha tayo sa mga elemento ng kadiliman at katatakutan? Kung ang Biblia at ang Diyos ang iyong tatanungin, magugulat ka sa sagot. Kung sadyang tutuklasin lamang natin ang katotohanan, malalaman mo na dapat hindi pinagdidiwang ng isang tunay na Kristiyano ang Halloween o ang Araw ng Mga Patay. Kaya ngayon, sa bidyong ito, nais kong ipamahagi sa iyo ang 10 dahilan kung bakit hindi mo dapat ipagdiwang ang Halloween. Unang dahilan, ang Halloween ay isang paganong selebrasyon. Kung iyong sususihin mabuti ang pinagmulan ng Halloween o Araw ng Mga Patay, makikita mong ito ay isang selebrasyon ng mga pagano o yung mga taong hindi naniniwala sa tunay na Diyos. Ayon sa History Channel, ang Halloween ay nagmula sa mga paganong nakatira sa Ireland at United Kingdom may 2,000 taon nang nakakaraan. Ang selebrasyong ito ay tinatawag na Samhain at ipinagdidiwang ito sa gabi ng October 31. Tuwing Samhain, naniniwala ang mga pagano na ang pader na naghiwalay sa mundo ng mga buhay at mundo ng mga patay ay humihina. Kaya ang mga patay ay pwede nang tumawid mula sa kanilang mundo patungo sa atin. Parte na ng kanilang selebrasyon ang pagbihis ng mga nakakatakot na damit at magsuot ng mga maskara upang hindi umano sila makilala ng mga multo. Para sa mga satanista, mangkukulam at mga taong nakatira sa kadiliman, ang Halloween o October 31 ay napaka-importanteng araw para sa kanila. Malinaw sa Biblia na dapat tayo ay hindi nagdidiwang ng mga kung ano-anong selebrasyon ng mga pagano. Mababasa natin sa Deuteronomy 12 verse 29 to 32. Kapag napalayas na ng Diyos ninyong si Yahweh ang mga tao sa lupaing iyon at kayo na ang nakatira noon, huwag ninyong tutularan ang mga kasuklam-suklam nilang gawain. Huwag na ninyong alamin pa kung paano sila sumamba sa mga Diyos nila. Baka gayahin pa ninyo ang mga iyon. Huwag ninyong gagawin kay Yahweh ang karumal-dumal na gawain nila sa pagsamba sa kanilang Diyos-Diyosan, gaya ng pagsusunog ng kanilang anak bilang handog.
Sundin ninyong mabuti ang lahat ng inuutos ko sa inyo. Huwag ninyo itong daragdagan ni babawasan. Sa mga verses na ito, hindi maikakaila ang mga selebrasyon ng mga pagano katulad ng Halloween ay tinatawag na kasuklam-suklam ng Panginoon. Kung ganun, bakit maraming mga Kristiyano ang nagdidiwang nito? Walang duda, marami sa mga tao ang nalinlang ni Satanas at sana hindi ka o ako kasali sa kanila. Pangalawang dahilan, ang Halloween ay niluluwalhati si Satanas. Isipin mo to, kaibigan. Sino ba ang niluluwalhati ng mga tao kapag ipinagdidiwang nila ang Halloween? Totoo bang nakakatulong sa espiritual nating buhay ang Halloween? Kailan pa naging nakakatuwa sa Panginoon ang pagpapanggap natin bilang si Satanas, bilang isang vampira, multo at iba pang nakakatakot na bagay? Ika nga sa 1 Corinthians 10 verse 20 to 22. Ang ibig kong sabihin, ang mga pagano ay nag-aalay ng kanilang handog sa mga demonyo at hindi sa Diyos. Ayaw kong maging kaisa kayo ng mga demonyo. Hindi kayo makakainom sa kopa ng Panginoon at gayon din sa kopa ng mga demonyo. Hindi kayo maaari makisalo sa hapag ng Panginoon at makisalo rin sa hapag ng mga demonyo. Nais ba nating manibugho ang Panginoon? Akala ba ninyo'y mas makapangyarihan tayo kaysa sa Kanya? Ayaw ng Panginoon na nakikipagkaibigan tayo sa kadiliman. Kung ikaw ay kaibigan ng Diyos, hindi ka na dapat nakikisalamuha sa kasamaan. Hindi pwedeng ganun ang ating ginagawa. Pangatlong dahilan, ang Halloween ay nagbibigay ng oportunidad para kay Satanas. Sa ayaw mo at hindi, ang Halloween o araw ng mga patay ay nagbubukas ng pinto para kay Satanas upang pasukan ang ating puso't isipan. Sa tuwing nagse-celebrate tayo ng Halloween, hindi natin napapansin na iniimbitahan natin si Satanas sa ating buhay. Kaya nga sinabi ni Pablo sa Ephesians 4 verse 27, huwag ninyong bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Ang Halloween ay nagbibigay ng pagkakataon sa dyablo na tayo pasukan. Kaya mag-ingat ka, kaibigan. Pang-apat na dahilan, hindi totoo ang immortal na kaluluwa. Parte ng Halloween ang paniniwala na pag namatay ang isang tao, siya ay magpapatuloy na mabubuhay bilang isang kaluluwa. Pero alam mo ba, kaibigan, na ayon sa Biblia, hindi totoo ang immortal na kaluluwa. Maraming verses sa Bible ang pwede ko ibahagi sa inyo. Pero ito ang isa. Mababasa natin sa Ezekiel 18 verse 4. Akin ang buhay ng lahat ng tao, maging sa ama o sa anak. At ang kaluluwang magkasala ay namamatay. Nakita mo ba yan, kaibigan? Hindi totoo na ang kaluluwa ay immortal. Sa halip, ito ay namamatay. Kapag ang tao ay namatay, ayon sa Biblia, mananatili siya sa lupa at hindi siya maglalakbay kung saan-saan. Ikalimang dahilan, Tayo ang ilaw ng sanlibutan. Hindi makakaila na ang Halloween at Araw ng mga Patay ay isang selebrasyon ng kadiliman. Sa tingin mo, kaibigan, kung ikaw ay magbibihis sa aswang, multo, vampira at satanas, nagiging ilaw ka ba ng sanlibutan? Malinaw pa sa sikat ng araw, ang sagot dyan na hindi. Ngunit anong sinabi ng ating tagapagligtas na si Kristo? Ayon sa Matthew 5 verse 14 to 16, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay nilalagay sa ilalim ng banga. Sa halip, inilalagay iyon sa talagang patungan upang matanglawan ng lahat ng nasa bahay. Gayon naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Kaya matanong kita, kaibigan, saan ka papanig? Sa kadiliman o sa liwanag? Ika-anim na dahilan, dapat tayong humiwalay sa sanlibutan. Ayon sa 2 Corinthians 4 verse 4, ang Diyos ng sanlibutang ito ay si Satanas. Kaya di ka na dapat magtaka kung bakit ang popular na mga selebrasyon at pista sa mundo ay mga pista na hindi talaga pumupuri sa Panginoon at sa halip ay pumupuri ito sa Satanas. Mababasa natin ang sinulat ni Pablo sa 2 Corinthians 6 verse 14 to 18. Huwag kayong makisama sa mga di sumasampalataya na para bang kapareho ninyo sila. Maaari bang magsama ang katwiran at ang kalikuan? O kaya ang liwanag at ang kadiliman? Maaari bang magkasundo si Kristo at ang dyablo? Ano ang kaugnayan ng sumasampalataya sa di sumasampalataya? O di kaya'y ng templo ng Diyos sa Diyos-Diyosan? Hindi ba tayo ang templo ng Diyos na buhay? Totoo, tayo bilang Kristiyano ay namumuhay dito sa mundo, pero hindi tayo dapat maging parte ng mundo. Ang Halloween celebration kasama na ito ang araw ng mga patay ay parte ng mundong ito. At kung ikaw ay sasali dito, kaibigan, masakit mang sabihin pero nagiging parte ka na din ng mundong ito. Ikapitong dahilan, ang Halloween ay nakakasama sa mga bata. Tuwing Halloween, meron tayong tinatawag na trick or treat. Karaniwan itong pinapagawa sa mga bata. Sa kagawiang ito, ang mga bata ay magsusuot ng mga nakakatakot na damit at pupunta sa mga bahay-bahay at hihingi ng mga candies at matatamis na pagkain. Pag hindi sila bibigay ng candies, maninira sila ng mga kagamitan ng ibang tao. Tama ba ito? Hindi maikakailang maling-mali. Oo, maaaring hindi ganyan ang ginagawa dito sa Pilipinas. Pero hindi ba't mali na turuan ng mga magulang o mga nakakatanda ang mga bata na magsuot sila ng mga costumes na hango sa kadiliman? Akala ko ba dapat turuan natin ang mga bata na iwasan ang mga maling gawain? Ngunit bakit tuwing Halloween ay tayo pa mismo ang nagtuturo sa kanila na maging parte ng kadiliman?
Walang duda, ang Halloween ay isang napakalaking kamalian na dapat nating iwasan. Ikawalong dahilan, ang Halloween ay nagpapalaganap ng sakit. Maaari nang magtatanong ka, Paano nagpapalaganap ang Halloween ng sakit? Bibigyan kita ng clue. Tuwing Halloween, kumikita ang ekonomiya ng $2.3 billion mula sa mga candies at matatamis na pagkain na binibigay sa mga bata. Alam nyo ba na nitong mga nakaraang taon, nagkaroon ng tumataas na insidente ng diabetes, hindi lamang sa mga mauunlad na bansa, kundi kasama na dyan ang Pilipinas. Isipin nyo ito, kung totoo ang Halloween ay isang selebrasyong inaprobahan ng Diyos, bakit ito nagdudulot ng mga sakit? Walang duda, ang mga bagay na hindi inaaprobahan ng Diyos ay magdudulot lamang ng kasamaan sa atin. Ikasyam na dahilan, si Yahshua ay hinding-hindi magdidiwang ng Halloween. Si Yahshua o mas kilala sa pangalang Jesus ay ang siyang ehemplo natin mga Kristiyano. Hindi maikakailang kung ano ang turo ni Jesus ay yun din dapat ang ginagawa natin. Kaya matanong kita kaibigan, kung si Jesus ay pisikal na nandito sa lupa, sa tingin mo ba aaprobahan niya ang Halloween? Kung magiging tapat ka sa sagot mo, sigurado akong ang sagot mo ay hindi. Ikasampung dahilan, may mga pista ang Diyos na dapat nating ipagdiwang. Kung hindi dapat natin ipagdiwang ang Halloween, ano ang pwede at ano ang dapat? Ang sagot ay makikita sa Leviticus 23. Sa Leviticus 23, makikita natin ang mga piyesta ng Diyos. Iyon dapat ang pinagdidiwang natin at hindi ang mga paganong selebrasyon. Bakit manghihiram pa tayo ng piyesta sa mga pagano kung meron namang palang inuutos ang Panginoon na dapat natin sundin? Ang mga pista na nilista sa Leviticus 23 ay mga pista na hindi lamang pinagdiwang ng mga Israelites, kundi ay pinagdiwang din ng mga tunay na Kristiyano noong unang panahon. At kabilang na dyan ang mga apostoles. Higit sa lahat, ang mga pistang ito ay parehong pista na pinagdiwang mismo ng ating mahal na tagapagligtas. Ang Halloween ay isang huwad at pekeng selebrasyon na nagtatanggal ng ating focus sa tunay na kalooban ng Diyos. Ito po ang 10 dahilan kung bakit hindi dapat natin ipagdiwang ang Halloween at ang araw ng mga patay. Huwag po sana kayong magpapalinlang. Ang Halloween ay hindi maikakailang pista na gawa-gawa ng Satanas. Hindi ito nakakatulong sa paglago ng ating pananampalataya at sa halip, ito ay nakakasira sa ating relasyon sa Panginoon. Yan lamang po. Sana ay meron po kayong natutunang bago sa ating video ngayong araw. Kung meron kayong mga katanungan, huwag po mag-atubiling mag-iwan ng komento o magpadala kayo ng mensahe sa amin. Malugod namin kayong sasagutin. Kung ang video ito ay nakatulong sa inyo, huwag po kalimutang i-share sa iba upang mas maraming tao ang makakaalam sa katotohanan.
Ako po si Joshua Infantado para sa BiblicalTruths.tv na nagpapaalala sa inyo na lagi kayong lumago at matuto sa mga tunay na turo ng Diyos.